Kwatro nga ako nagising kanina mga kasari kasi nga pang umaga si Jonakish. Kahit inaantok pa ako kanina mga kasari, no choice po tayo kundi tumayo. Last year kasi mga kasari, pang umaga si Jonakish, kaya kahit anong oras kaming magising sa umaga is okay lang. Pero ngayon kasing pasukan, pang umaga na si Jonakish, kaya kailangan ko talagang gumising ng maaga. four o'clock pa nga lang ng madaling araw mga kasari is gising na po ako. Kaya sa umaga talaga mga kasari, kilos kalabaw talaga ang inyong kasari. Kasi nga alam natin na ang oras is napakabilis lang. Pagkagising ko nga sa umaga mga kasari is magsasaing muna ako. Tapos saka na ako gagawa ng almusal niya. Simpleng almusal lang naman ang ginawa ko mga kasari, yung parang typical lang talaga na normal almusal na inaalmusal namin sa umaga. Nagbabaon din kasi si Jonaki sa umaga, kaya kung anong mga natira sa almusal namin, issue na rin ang binabaon niya. Tipid na rin kasi mga kasari sa baon pag si Jonakish is nagbabaon ng kanin dahil hindi na siya humihingi pa ng ibang binabaon niya. At nung nakaalis naman yung mag-ama ko mga kasari is eto na ang inyong inday, naglilinis na sa kanyang munting kusina. Tuloy-tuloy na nga ang gawain ko dyan mga kasari. Ako pa po'y maglalaba, maglilinis ng bahay. At syempre pagkatapos ko dyan sa aking munting kusina mga kasari is bubuksan ko na po yung aking munting tindahan. Kailangan ko talaga mga kasari na bilisan yung aking kilos para naman sa ganon, pag dumating na ang tanghali at pagsusunduin ko na si Jonakish is wala na akong gagawin. Ako rin kasi mga kasari ang nagsusundo kay Jonakis sa tanghali dahil wala naman na dito si Habi. Talagang hinati na namin ni Habi yung oras namin sa pag pagpasok ni Jonakis sa school. Siya ang maghatid at ako naman ang magsusundo. Yan na lang muna mga kasari.